Ayan na, putol na ang mga langka. Pinangputol na. Pinahiram ako ng lagari ng kapitbahay. Hindi nga, wala pa nga tao. Hindi pa na isauli. Gusto ko nga putulan eh. Kaso lang may bunga. Pero may ibang mga suha talaga nalaglag. Ang biyasong o naka ano, sa lalay dun sa maraming ano ng alambre. Hindi makuha. Ayan. Ang avocado ay lumuwag-luwag siya din eh. Ang langka ang naubos. Ang suha din, binawasan ko rin. Teka lang, bababa ako. Bababa ako, bababa ako. Teka lang, ang dami ko pang sisibakin na kahoy. Masibak pa ako ng kahoy. Magsibak ako ng kahoy. O, ang langka nga nahinog na nabulok. Ayan, ang daming sibakin na kahoy. Ayan, pinutol ko pa ang lubi-lubing malaki. Ayan, putol na yan dati. Pinutol ko na yung puno, pati malunggay kasi baka mag-ano, tumumba. Sige, ang hangin, matama pa sa wire ng wapay. Ng wapay ang kamatis ko. Ayan, wala na, putol na. Hindi ko na video kanina mag-ano, wala mang mag. Ayan, putol na ang lubi-lubi. Lumaki na ang dragon tail. Ayan, ang kamatis ko. Ayan, ang kamatis. Nabali ng bagyo ang kamatis. Tinali ko ng pataas. Ewan ko mabubuhay pa yan. Bali yan eh. Ito pa. Ito, malaki na ang kamatis. Parang malapit nang mahinog. Ano gayan? Ba't nahihinog na siya? Ayan, umunti ang suha. Binawasan ko ng mga dahon, pero may mga hinog-hinog na yata, oh. Ayan, oh. Madami. May ibang mga nalaglag, di ko napansin na mayroon palang ano. Ayan, madaming bunga, oh, maliliit. Ayan. Ayan. Lumiwanag na naman din. Lumiwanag na naman. Ha. Lumiwanag na naman. Pinamputulan ko na naman ng ano. Kala mo, mabuhay kaya yan? Tatagal kaya ang yuka na yan? Paano ka mabuhayin yung yuka? Ang aking sensation ay pangit man. Pangit ang aking sensation. Payatot na ano, ibang klase siya. Ay. Ayan. Ayan, si Yuka. Nagtira akong kaunting dahon ng malunggay. Tatadtaran ko na. Magsibak pa ako ng kahoy na. Ayan, mayroon na akong gawing tadtaran. Tapalan ko na ang pagputol ng kahoy.
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ay, nagsisibak pa ako ng kahoy. Ay nga, oh. Ayan. Lumiwanag na. Lumiwanag ang aking langka. Ayan.